Gandang hapon po, Kamix. Ito po kami ngayon, nagdidilig sa aming mga tanim. Ayan po, may mga bagong tanim po kami. Ayan, tinatakpan namin kasi masyadong mainit dito. Tapos yan, yung mga papaya namin yan, malalaki na. Tapos yun, dito, yan si Madam nagdidilig. Madam, ano yung dinidiligan mo?
Okra.
Okra. Ayan, okra. Ayan po. Ayan yung mga okra namin. Malalaki na. Tapos dito, may ginawa pa ako ritong ano, balang. Ayan o. <clears throat> Ayan. Ito yung aming mani. Sari-sari na po yung tanim dito. Ayan, ito yung bulaklak na galing sa Baguio. Tapos ito yung, hindi ko malaman kung anong pangalan nitong gulay na to. Pag namunga po yan, saka natin malalaman. Ayan, ito yung ginawa kong ano, gapangan. Gapangan ng mga tanim namin na mga gulay. Ayan, bumili pa ako ng alambre. Tapos tansi. Hanggang doon yan. Hanggang doon. Tapos doon, balak din namin magtanim sa kabila. Ganito din po ang gagawin natin. Talagyan natin ng ganito. Dito gagapang yung mga tanim natin. Ayan. May kawayan pa man po. Ayan. So, ayan mga kamex. Tapos na kami magdilig. Eh, umaga at hapon po kami nagdidilig dito. Kasi trick po talaga ang araw dito. Lalo na po sa tanghaling tapat. Kaya sa ganitong oras, eh, dinidiligan namin. Mamaya po, mag-iipon ako ng tubig para bukas. Ayun yung aming drum. Yan, pupunuin ko po mamaya yan. So, ganun lang po ang ginagawa natin dito tuwing ano, umaga at hapon mga kamix. Didilig. Tapos eh, magluluto, dito magkakainan. Tapos eh, magdadamo na rin pagka kumapal na yung mga damo. Ito, malinis na yan, nadamuhan ko na po yan. Tapos yung saluyot natin doon, makapal na. Kanina nga pala, eh, bayabas, nakakuha kami ng hinog. Tapos yung saging, ayun, may tiniba kaming isang puno.
At uh, nilaga namin gaya ng umaga. Ito po yung tira. Meron kaming nilagang saging kaya na, tsaka nag ano kami, nagbulang lang, tsaka nag-ihaw ng isda. Yun ang aming pinartner doon sa aming nilagang ano, saging. Saging na saba. Tapos ang ating po ditong mga kamuting kahoy, ayan. Malago na rin po yung mga dahon. Ayan po, hanggang doon po yan. Puro po kamuting kahoy yan. Ayan. Tapos ito po, ito naman po ay ano,